Tanyag ang Muntinlupa bilang lungsod kung saan matatagpuan ang National Bilibid Prison, ang pambansang bilangguan. May ilang pahayag na inuugnay ang pangalan nito sa luwad na matatagpuan sa pook. Mayroon namang iba na nagsasabing ang pangalan nito ay hango sa salitang Kastila na hunasan, na isinalin sa salitang Muntinlupa na ang ibig sabihin ay bulubunduking lupa. Maliban sa New Bilibid Prison, ay dito din makikita ang pinakamaliit na likas na lawa sa ating bansa, ang lawa ng Jamboree. Ang kwento po natin ngayon ay nangyari sa lungsod ng Muntinlupa. Ito ay ang naging masakit na kamatayan ni Sheva Mae Adare Prementel. Natagpuan ang katawan ni Sheva Mae na nakalagay sa isang sako sa isang storage room noong twenty nineteen. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. May twenty-five, twenty nineteen ng umaga, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan ng Muntinlupa City tungkol sa natagpuang katawan ng isang babae sa Purok dos, Barangay Cupang, Muntinlupa City. Agad silang nakipag-coordinate sa Southern Police District Scene of the Crime Operation para ma-process ang crime scene. Nang makarating sa lugar ay madami ng tao doon at dito nga nila nadatnan ang isang katawan na nakalagay sa isang sako sa loob ng isang storage room. Nang buksan nila ang sako ay tumambad sa kanila ang wala ng buhay na katawan ng twenty-two years old na biktimang kinilalang si Sheva Mae Adare Pimentel na tubong Bukidnon. May laslas ito sa tiyan, halos matanggal na ang kamay, may sugat sa ulo at ang damit pang itaas nito ay naka-rolled up at nakatali ang paa at kamay. Agad silang nagsagawa ng investigation at napag-alaman nila na ang dalaga ay nagtatrabaho bilang assistant supervisor ng isang malaking establishment sa lugar. At dahil nga sa nagmula pa sa probinsya ay nangungupahan ang dalaga.
Doon siya sa kwarto na binigay ko sa kanya. Pero nung medyo nakapagpalagayan na kami ng loob, talagang as in parang sisters na kami. Tumatabi na po siya sa akin sa kwarto namin sa kama.
Nang makapanayam nila ang kaibigan ni Sheva Mae at kasama nito sa silid ayon dito ay madaling araw na siya nang makauwi at hindi na din niya nadatnan ang kaibigan sa silid. Subalit ayon sa kanya ay magulo ang kwarto, kaya naman naisipan niya munang maglinis. Habang nagma-mop ng sahig ay may napansin siyang tila mantsa ng dugo sa foam na hinihigaan ng kaibigan.
Nagmap po ako sa bahay. Halos matatapos ko na po yata yung pagmamap ko. Nadaanan ko yung foam niya. Nakita ko kasi parang medyo magulo.
Pag angat ko po sa foam, dumikit sa balat ko, sabi ko parang basa ako. Pagtingin ko po sa damit ko, may stain po ng dugo. Nakita ko na rin po yung foam, may dugo
Nang sumapit ang umaga, ay tinanong niya ang mga kasama kung nakita nila si Sheva Mae, ngunit wala sa mga ito ang nakakita sa dalaga. Ayon sa kanya ay kinabahan siya at mas lalo pa nga yung nadagdagan nang mapansin niya ang isang binata na nakatira din sa compound na si Alexander Di Maunahan Junior Nag-iigib ito ng tubig at kapansin-pansin ang mga sariwa pang galos nito sa leeg, sa bibig at sa mukha.
po siya. Sabi ko, ba't ka may galos? Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya, ay ito, tinatakpan ko nga ito, nakita mo pa. Dito po sa leeg, tapos may isang marka dito sa bibig niya, tapos dito something dito. Kaya lumapit po ako dun sa kapitbahay po namin. Sabi ko po, ate, hindi po ako nanini... Parang nag-aano ko, nag-aalilangan ako. Parang si Sander may ginawang masama kasi ang dami niyang scratch sa mukha.
Ayon sa kaibigan ng biktima, ay sadyang maganda at mabait si Sheva Mae, kaya naman ay mabilis nila itong nakapalagayan ng loob. Ito rin ang dahilan kung bakit maraming lalaki ang nagkakaroon ng interes dito. Isa na nga dito, si Alexander, na tahasang sinabi ang pagkagusto sa biktima. Ngunit may nobyo ito kaya naman ay bigo ang lalaki na mapasagot si Sheva Mae. Ilang oras pa ang nakalipas ay mas lalo siyang nagtaka nang dumating ang nobyo ng kaibigan at hinahanap nito si Sheva Mae. Wala ni isa sa kanilang nakakaalam kung nasaan ang dalaga at nakakapagtaka dahil hindi nito dala ang mahalagang gamit na lagi nitong dinadala pag umaalis. Hindi rin nito pumasok sa trabaho at kanino ang patak ng dugo na nakita sa higaan nito. Dahil sa mga katakatakang pangyayari, ay dumulog sila sa mga tanod ng barangay na tumulong na maghanap sa dalaga. At dito na nga nila nakita ang isang katawan ng babae na nasa loob ng storage room at nakalagay sa sako ng bigas. Ang katawan ay agad na dinala sa Loreto Funeral Homes para sa medico-legal examination. Ang dalaga ay nagtamo ng malalaking sugat at saksak sa kanyang leeg at ulo. Hiwa din at halos humiwalay na ang kanyang pulso. Sa ginawang follow-up operation ng Muntinlupa Police, ay napasakamay nila ang kuha ng C C T V footage sa lugar. At sa nasabing footages ay nakuhaan ng isang lalaki na lumabas sa inuupahan ng biktima at pumasok sa stock room ng Buco Island sa katabing establishment.
Una itong nakita na may daladalang sako at sa pangalawang pagkakataon ay dito na nakita na lumabas itong hila-hila ang isang sako na kinalalagyan ni Sheva Mae. Ayon sa mga tao doon ay malaki ang pagkagusto ni Alexander Di Maunahan Junior sa biktima. Sa katunayan ay malimit ang mga itong maging subject ng tuksuhan doon lalo na pag may mga pagdiriwang. Ayon sa kanila, ang suspect ay taga Liliw, Laguna at dumating lamang doon ilang araw ang makalipas nang dumating doon si Sheva Mae. Maging sila ay nagulat sa nangyari dahil sa mabait umano ang suspect at walang pinakitang kakaiba sa kanila. Kaya naman ay ito ang nakitang motibo ng pulis sa ginawang pamamaslang. Napag-alaman din nila na ang suspect ay dati nang nahuli noong April thirteen, twenty sixteen sa isang buy-bust operation. Taong twenty eighteen naman ay napabilang ito sa fifth most wanted criminal ng Liliw, Laguna dahil sa kasong frustrated murder at ilan pang mga kaso na may kinalaman sa illegal na droga. Nang tunguhin nila ang bahay nila Alexander ay wala na ito at tanging ang barangay tanod na ama na lamang nito ang nakausap ng mga pulis. Ayon dito ay wala doon ang anak, ngunit marahil ay nagtungo ito sa kamag-anak sa Liliw, Laguna. Kasama ang ama ay agad nilang binagtas ang daan papuntang Liliw.
Alam kasi nung ama na itong kanyang anak na suspect ay uh, most wanted person dito sa Liliw uh, dahil sa kanyang kaso ng frustrated homicide at uh, involved din siya sa mga kasong uh, droga at least twice before. Kaya naisip niya na kung ito'y magtatago, eh maaaring madisgrasya ito eventually.
Subalit sa di inaasahang pagkakataon, habang nasa daan ay nakita ng ama ang suspect na naglalakad sa gilid ng kalsada sa San Pablo. At dito nga ay naaresto nila ang suspect ng ganap na alas nuwebe ng umaga. Hindi na rin ito tumanggi sa ginawang karumal-dumal na pagpatay. Ayon sa kanya, ay nasaktan siya dahil sa sinabi ng dalaga na wala umano itong magiging future sa kanya.
Wala po siya ng Wala daw po siya future sa akin. Wala daw po siya future sa akin.
Ayon din sa suspect ay nakainom siya ng gawin niya ang pagpatay at hindi na rin umano niya matandaan ang buong detalye sa kanyang ginawa. Subalit aminado ito na siya nga ang pumatay at niliguan niya pa umano ang katawan ng biktima bago niya ito inilagay sa loob ng sako at itinago sa stockroom.
Namin niya na nanginom siya nung gabi. Uh, and then nung uh, inakyat niya yung babae, Tapos wala na daw siyang matandaan sa mga nangyari. Basta, basta ang alam niya, nagdilim daw yung paningin niya at uh, ginawa na niya yun. Inamin niya na siya yung nakita sa C C T V na humihila. Humihila doon sa sako ng, uh, ng uh, patay.
Ang suspect ay sinampahan ng kasong pagpatay sa Prosecutor's Office ng Muntinlupa City.
Sabihin nga natin crime of passion yun dahil wala naman tayong, wala namang ibang motibo. Hindi naman sila nag-away nung gabi.
Lubos naman na nagdadalamhati ang pamilya ni Sheva Mae sa Bukidnon sa masakit na sinapit ng dalaga. Panganay si Sheva Mae sa walong magkakapatid at siya lamang ang inaasahan ng pamilya. Masipag ito at matalino, kaya naman ay marami itong kaibigan. Malapit na rin sana itong ma-promote bilang supervisor ng Liana's Supermarket. Ngunit lahat ng yon ay naglahong lahat dahil sa karahasan.
Sobrang sakit yung ginawa niya dun sa pinsan ko. Nakita man namin na nakulong na siya pero hindi pa rin po sapat yun. Mas
Wala siyang lugar sa amin sa kapatawaran. Wala po talaga. Sarado ang puso ko sa kanya. Hindi ko siya mapapatawad kahit kailan. Pagdudusahan niya po, sana kakainin ka ng konsensya mo, hayop ka, mabulok ka.
Sino ba naman ang mag-aakala na ang magagandang katangian hindi lamang sa labas na kaanyuan at pag-uugali ang magiging dahilan ng kanyang katapusan? Marami pong salamat sa patuloy na pagtangkilik ng atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you in my next video.